Ano? Nakita niyo mga nicho na yun, no? Yan. Sea of clouds mga kapaps, ito yung parang ulap na nakikita natin sa taas na dandahan na bumabagsak pag ganitong oras. Sa mga kapaps, uh, time check natin nasa eight thirty na ng umaga. Halos seven hours biyahe namin simula Naic Cavite papunta rito sa Kennon Road sa may uh, Lionhead. Tara, let's go. Pupunta kami sa Lionhead ngayon, magpa-picture lang. Dito pala sa Lionhead, bawal na mag-park doon sa may tapat. Dito sa loob, mayroon ditong malaking area na pwede kayo mag-park. Grabe yung lugar dito ba? Grabe oh. Wow! So shout out sa mga nanonood dyan. Uh, matapos ang biyahe natin, halos pitong oras kalahati simula sa Naic. So narating na natin itong Kennon Road or yung Lionhead. Yung Kennon Road pala mga paps, halos thirty-two, thirty-two kilometers. Tapos pag tinakbo mo ng motor, nasa forty-five minutes. So Lionhead, pupunta tayo sa Lionhead. Daming tao. Dami dito pwedeng bibilhin mga kapaps, oh. So ngayon po ay araw ng linggo, uh, January twenty twenty-six. Ayan. Pwede ka bumili ng sombrero. Dito, mamaya bibili tayo dyan. Yung mga salubong. Yung Lionhead, ang laki. Parang lion talaga, oh. Let's go, let's go. Sa mga paps, pangatlong full tank, pangatlong full tank natin. Nandito na tayo papuntang Halsema Highway, puntang Mount Olis. So time check natin, nasa ten eleven na ng umaga. Ah, uh, ayan oh. Nandito kami sa may Petron. So yung gas nila dito is ano lang, premium, pula. Eh, ano tayo, unleaded. Wala tayong magawa, eh halo na. <laughs> Ready na natin packet ng bundok. So ayan, dito yung daan, papunta doon. Punta nga Mount Olis. So tatlong full tank na. Tiga, unang full tank natin one hundred eighty. Pangalawa two hundred. Ngayon two hundred fifty. So hanggang bukas na to. So ayan. Let's go. Tuloy-tuloy na. Good afternoon mga kapaps. So andito na kami sa Mount Olis. So, ito yung pinaka Mount Olis mga kapaps sa dulo. So ito yung transient namin dito. So uh, ang ganda ng transient dito kasi sobrang lamig. So kanina dumating kami ng twelve. So dumiretso na agad kami dito. Transient. So five hundred per head po mga kapaps. So not bad kasi Kumbaga dito na yung ano eh, target natin eh. Yan ang Mount Olis sa taas. So bukas ang umaga, grabe lamig. Bukas ang umaga mga kapaps is aakyat tayo doon. Tapos so, mayroong bayad na one hundred pesos per, per head. So yan mga kapaps, ang kagandahan dito sa transient kasi nga overlooking. So andito ka sa may ano, dito ka sa may terrace, kitang-kita mo talaga buong view. Grabe. Yun ang ganda. Yan mga repolyo yan, mga repolyo. Sa kabilang side, di ko alam kung mga repolyo din doon. Ang dami. You know. Yan, napakarami. You know. Ayan, di ba? Grabe. So, nakatulog ako ng siguro mga dalawang oras. Tapos, yung motor namin nandun sa baba. Grabe lamig. Kagigising lang namin yung kasama ko, yung bayaw ko mga kapaps, and <coughs> grabe, ang ganda. Panalo. So, sa lahat ng mga gustong pumunta dito sa Mount Olis, pwede nyo i-book sila. Ito yung number nila. Oh. So, hanapin nyo lang si John Michael.
Ah, grabe.
Or kontakin nyo sila bago kayo pumunta dito. Tapos, napakaganda kasi pwede isang pamilya. Ang dami lang room dito. Mayroon lang tatlong room. So, pwede isang pamilya, pwede magkakabarkada. Tapos, per head naman yung bayad, five hundred pesos. Tapos, meron na rin silang tindahan sa baba, parang grocery. So, ayan. Makikita mo yun yung Mount Olis sa taas. Ganda siguro pumunta ngayon doon, no?
Saan?
Doon yung Mount Olis. Yun, no? May, may...
Maganda sa umaga.
Bukas, no?
Ano yung mga tulis?
Wala, andyan na yung pag, oh. <laughs> So, yung mga paps, yung pag.
Ano to?
Ay, kung nakita nyo, di ba?
Grabe.
Ang lamig. Ganda. So, bukas, papakita ko sa inyo. Or, ngayon, mga paps, yan. Yan, pupunta ng mga pag dito. Ayan na, oh. Ayan yung mga pag. So, yan, grabe. Tapos bukas ng uh, siguro mga eight A M, bababa, bababa na kami dito. Ganda, grabe yung motor, oh. S R. So, bababa na kami ng Baguio. Actually, mga kapapski, pag gagaling ka ng Baguio, magmumotor ka pa halos three hours papunta dito sa Atok Benguet sa may Mount Olis. So, grabe. Sobra. Tapos dadaanan mo yung Hal- Halsema, Halsema Highway. Grabe talaga, parang gusto mo nang pumikit kasi nakakatakot. <laughs> Pero wala eh, gala talaga eh. So, no, grabe, gusto mong magkilaw ng gulay. <laughs> Kilaw ng gulay yan. Grabe, akala ko may nagsisilab dito. Ito na pala yung ano. So ito na yung ano, ito. Yung Sea of Clouds mga kapaps. So mag-alas singko na. Mag-alas singko na ng hapon.
Ganda. Ayun, may nag, ano, nagdidilig oh.
Tara, kain tayo.
Bil tayo ng pagkain dyan sa baba. Tapos may tinapay tayo doon, oh. Tapos yung noodles. Oh, may heater naman eh.
Kanin sana eh. Mga may kanin.
Kaya nga, walang tindahan kasi yung kanin dito.
Sakura, Sakura.
So mga kapaps, dito sa Mount Olis, sa may uh, Atok Benguet mga kapaps, kung nakikita nyo may mayroong mga kulay white na nakasiminto, ayun oh, white, white. So iyan po yung mga namatay na mga kamag-anak nila kasi wala namang ano dito yung uh, sementeryo. So kung kung saan ka nakatira tapos na may namatay sa kamag-anak mo, doon ka na lang din ililibing, katulad nito. Meron dyan na yun yung bata. Tapos yung tatlo. Tatlong malalaki. Tapos doon naman mayroong mga nicho, ah, mga ano yan. Grabe no. Tapos doon yun, mga kulay white na yan. Yan po yung mga uh, inilibing dyan sa, sa area na yan. Grabe. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. You know. Mga kapaps, ipapakita ko sa inyo kung, kung ano yung room na na-occupy namin dito sa uh, Atok Benguet sa may Mount Olis. You know. So ito yung room na, pinun na transient na pinuntahan namin. Or yung may five hundred per head. So ito yung C R. Common naman yan, babae lalaki dyan sa loob. So sobrang lamig ng tubig sa loob. Dito naman ito yung shower room. So may heater, kaya kagandahan dito may heater na. Pwede ka na mag maligo na medyo mainit-init. Tapos dito sa kitchen yan, sobrang lawak ng kitchen. Pwede ka magluto, pwede ka mag-init ng tubig kung gusto magkape. Yan, marami silang tables.
Hindi magkape yan.
Pwede magkape dyan.
Ano, cup may noodles, cup noodles nila na. Kita?
O dyan sa baba, bili tayo. Tapos dito, ayan. Tapos kagandahan dito may sala. Ayan, may sala sila dito. Gusto mo magtambay sa gabi, ayan, overnight. So dyan, pwede. Tapos dito gusto mo matulog dyan. Dito naman yung pinaka-entrance niya. Tapos ito yung inupahan namin. Dahil dalawa lang kami, ito yung naibigay sa amin. So ayan, medyo makalat. So dito ako, hindi yung bayaw ko doon. Yan, so sa, sa halagang five hundred per head. So ito na yung uh, nahanap namin. Kung gusto nyo mga kapaps, kontakin nyo lang si ano, John Michael. Ayan, sarap na matulog dito. Walang aircon dito mga kapaps, pero sinisipon ako sa lamig. Ayan, five hundred pesos. Tapos mamaya magluto kami doon ng ano, kahit noodles na lang. Tapos meron kami tinapay.
So, yan. Update ko kayo bukas mga kapaps. So, what's up? Ay mga kapaps, oh. Tingnan nyo naman yung view namin, oh. Ayun, oh. Habang mihigop ng napakasarap na noodles. Oh, yung lamisa namin, gulong. <laughs> Gulong. Tapos, tasty tsaka noodles. So, yun yung ano namin ngayon, uh, snack. Mamaya, meron kami biniling rice. So, ang kagandahan dito sa transient mga kapaps, uh, libre, huwag ka maingay, libre saing. Tapos luto. Depende pagka, depende sa pakiusap mo sa may-ari. Mabait yung may-ari. So, kung ako sa inyo mga kapaps, ito yung number nila. Yan, hanapin nyo lang sila. Kung bago kayo pumunta dito, so magpa-reserve na kayo ng room. Ah, uh, ano naman eh, pwede, pwede family, pwede rin per head. So, five hundred per head. Kung dalawa kayo, kung magjowa kayo, mag-asawa kayo, pwede kayo. So, one thousand lang yon. Solo-solo nyo na itong terrace. Yan, oh. Hindi siguro bawal to uminom, no? Oh.
Ayun tayo?
<laughs> Mamaya, tig isang beer lang na ano ba?
Ano, kung may beer dyan, si... Tanungin natin kung may beer dyan.
Ay, na nairinig tayo. <laughs> Dito sa, siguro, ang ganda ng langit, oh. Tingnan mo naman. So, bukas mga kapaps, pagising namin, naakyat kami doon. Sa, doon sa taas. Yung Mount Olis na yan. So, napapanood ko lang to sa ano eh, sa mga vlog ni ni G four yan. Shout out G four. Tapos Unico, si Jeric P yan. Yung mga vlogger na pabalik-balik dito. Na, ubusin mo na yan.
Ang dami oh, tayo.
Nakadalo na ako nito.
Pangatlo na to sa akin eh.
Ito mga kapaps. Yan, yung kape namin dito, kakaiba. Noodles, may laman yan. <laughs> Tapos, ayan. Tasty. Sarap. Tasty. Tapos yung view, pakita ko sa inyo ah. Yan oh. Yan, yan yung mga ano ko dyan. Yan yung mga pananim ko. <laughs> Pananim. Bukas, libre tikim. Libre tikim. Basta magbayad ka lang ng entrance fee, one hundred pesos. So, libre pitas. Pitas ng strawberry. Huwag ka lang pasobra, baka pabayaran sa'yo. Ano masasabi mo sa ano natin? Sa biyahe natin?
Napakalayo.
<laughs> Napakalayo pero <clears throat> pagdating mo dito, katulad no, nakaupo ka na dito, parang parang wala eh, nawawala na yung pagod mo eh. Bukas naman tayo, may problema pa uwi. <laughs> Pero expect namin bukas mga paps. Eh, ngayon kasi eleven, eleven hours yung biyahe namin simula Bacoor, ah, hindi, simula na Cavite, papunta dito sa uh, Mount Olis ng uh, Atok Benguet. So eleven hours. May mga hintuan din kasi yun. Kakain kami, tapos picture-picture. So normal lang yun para makapagpahinga yung motor. Kung gusto nyo ng uh, relax lang naman, siguro mga i-expect nyo mga thirteen hours. Yan, lalo kung may mga angkas kayo. Ako kasi dumidepende sa takbo ng motor ko kasi mabagal sa akin. <laughs> Kasi kung naka, paras kami naka-sniper baka Baka mga nine hours lang. <laughs> Pero kung naka-N MAX ako, baka mabilis-bilis ang takbo natin, no?
Oh, mabilis-bilis.
Ayan. <sighs> Grabe, bukas bababa na kami ng Baguio and then diretso na kami ng Cavite, mga kapaps. Shoutout sa mga vlogger na pumupunta dito na na na-inspire tayo doon sa mga vlogger. So, uh, wag niyong panghinayangan yung budget nyo kasi minsan lang naman kayo dum- pumunta sa mga ganitong klaseng lugar, di ba? For the first time namin pumunta sa ganitong lugar, talagang, tignan mo, sobrang tahimik. Wala ka talaga marinig na ano eh, mga sasakyan. <laughs> Yan, pag nandiyan kayo sa mga, katulad yan sa Tondo, sa Manila, talagang every second meron kayong sigaw na maririnig. So kung gusto nyo makaalis dyan sa maingay na lugar, pwede kayo pumunta dito. Mag-overnight lang, five hundred per head lang naman eh. Pumunta kayo dito, yan, oh, magmuni-muni kayo habang nagkumihigop ng noodles. <laughs> Hindi naman naman, no. Sobrang lamig. So dito mga kapaps, dumating kami eleven, ah, twelve. twelve ng tanghali. Tapos yung hangin sobrang lamig. Yan, doble-doble yan, no. Tatlong doble yan. Tapos nakapantalon, naka-short, naka-boxer, naka-bra, apat na doble, oh, di ba? So ayan, um, bukas abangan nyo yung vlog natin kasi hintayin natin yung si, si ang tawag doon, Sea of Clouds ba yun? Sa yung ulap, yung babagsak sa lupa. <laughs> Sea of Clouds at tawag doon. So bukas kasi mababalot daw to ng, mapoprosen daw yung bukas eh, yung mga nandyan sa baba na repolyo. So magiging frozen yan bukas, mamumuti. So tulad ano, parang namumuti na nga eh, wala pa ngang yelo eh. So ang dami ng tao. So yun mga kapaps, eh, no? Sobrang dami ng tao doon sa taas. Pag ganitong oras, mga ganitong oras talaga, talagang dinadayo ng mga niyan, mga bikers. Tapos bukas ng umaga, expect natin maraming tao dyan. Yan, sobrang tahimik, grabe. Ah. Pero uh, dapat pag pumunta kayo dito mga kapapski, magdala na kayo ng ano nyo. Para hindi na kayo bibili dyan kung saan saan. Magdala na kayo ng pagkain nyo. Kumbaga, maggrocery na kayo. Or bibili na kayo ng ba, lechong manok. Or bibili na kayo ng bigas mo. Pwede magsaing dito. Kausapin nyo lang si nanay. Huwag niyo sabihin ako nag-tour sa inyo. <laughs> Mabait naman sila nanay. Basta mabait yung magiging customer nila, mabait din sila, di ba? So, yun lang, naging busy lang siya palakad-lakad eh. Tapos ang kagandahan dito yung motor namin nakatago. Nakatago sa ano, hindi mainit. <laughs>